So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So dito na po ako guys sa bago kong agency.
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel ko, ako po si Jackie. Nag-upload po ako ng mga video about sa aking life experience, sa aking journey sa pagtatrabaho abroad bilang isang domestic helper, OFW. At ngayon, nandito ako sa Pilipinas. For today's video, ang itatackle ko na topic ay tungkol sa aking experience sa dati kong agency at sa bago ko ngayon na agency, kung ano yung mga pangalan nila at kung saan sila matatagpuan at kung ano yung mga naging experience ko. So, isi-share ko sa inyo guys para makakuha kayo ng idea at makatulong na rin ako sa inyo, lalong-lalo na sa mga bagong nag-a-apply pa lang at wala pa silang experience. Kung nagustuhan mo nyo ang topic na ito, paki-press ang like, paki-comment na rin sa baba kung ano pa yung mga tanong nyo about this topic at i-share nyo na rin para makatulong ako sa iba. At huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell para ma-notify kayo sa mga videos na i-upload ko. So, nandito ako ngayon sa likod ng bahay namin guys. Naglalaba ako. So, while naglalaba ako guys, magsishare ako sa inyo ng mga experience ko. So, ang dati kong agency na in-applyan ko is World Reon. Ang destination ko sana noon is papuntang Dubai. So, domestic helper din, in-applyan ko. So, dalawa kasi ang pagproseso nila sa papeles kapag Dubai yung a-applyan mo. So, ang proseso nila, yung normal na proseso nasa mga Arabo ka lang nila i-market. So, yung isa naman is yung expat ang magiging amo mo. So, yun yung in-applyan ko kasi gusto ko sanang makapunta ng Dubai. Nung nag-message na sa akin yung staff ng agency, na World Reon Agency, sabi niya, mag-report ako sa opisina for interview. So, nag-report ako at naligaw pa ako. So, nakarating ako sa opisina, mga stress na ng hapon. So, hapon na talaga ako nakarating. Kasi alauna, nandun pa lang ako Santa Monica Street, pero nalilito ako kung saan banda, kung saang kanto ako papasok para makarating ako doon sa agency. So, hindi naman ako inassist ng maayos ng aking agent. Nung una lang, nung first time naming mag-meet sa Pedro Gil McDonald, inassist niya ako, sinamahan niya ako sa agency. Pero nung pangalawa na, hindi na niya ako sinamahan. So, naligaw talaga ako. So, nakarating ako ng Maynila, mga 1 p.m. Tapos, nakarating ako ng agency, Mga 3 p.m. na yata yun or 4. So, naligaw talaga ako. Ilang oras akong palakad-lakad. So, na-upload ko yon yung previous ko na video during sa aking interview. So, mga after 3 days yata yun. Mga ilang araw lang, nag-message sa akin yung staff ng agency, ng World Reon Agency, na hindi ako pumasa sa interview. So, okay lang. Pinag-decide nila ako na itutuloy ko ba yung application ko sa kanila or magba-back out ako. So, dahil sa nangyari na nahirapan ako sa agency na yon kasi medyo papasok siya, hindi siya mabilis makita. At ako hindi ako matandain sa mga lugar. Kaya naligaw talaga ako nung time na yon. Kaya nag-decide din ako na mag-back out kasi nga hindi rin magandang mag-asikaso yung aking agent. So, nung una lang, inasikaso niya ako ng maayos. Pero nung pangalawa, iba na yung inasikaso niya. Kaya nag-back out ako doon. Tapos, nag-apply naman ako sa bago kong agency. Yung Global Pro na agency. Nakita ko lang din sa Facebook. Kagaya nung isa kong agency, yung dati kong agency, nakita ko lang din yon sa Facebook. Tapos, nung nag-message na ako, tinanong ko kung saan banda sila sa Maynila. Binigay naman sa akin nila yung address. Tapos, mobile number nila, paano ko sila makontak. So, binigay nila sa akin yung mobile number nila. Tapos, nung nag-report na ako, August 4 yon, nag-report ako sa opisina nila at nag-apply ako. Kinuha ko yung dati kong passport doon sa dati kong agency. Kinuha ko yung passport ko sa dati kong agency. So, August 4 yon, Friday. Dahil yung dati kong agency kasi, ang withdrawal lang ng passport nila is Friday. So, Friday yon, pumunta ako sa kanila at kinuha ko yung passport ko at pinasa ko sa Global Pro na agency. So, nung nag-apply ako sa Global Pro na agency, binigyan ako ng form, tapos valid ID, nagbigay ako sa kanila. Tapos, in-interview nila ako. Matapos ko nang fill upan yung form, binigyan na nila ako ng referral at siya na referral sa akin. So, referral yon for medical. So, matapos akong makapill up ng form, matapos akong makapagpasa ng mga valid ID, at matapos nila akong interviewin, nang natapos ko na yan lahat, binigyan na niya ako ng referral for medical. So, phase 2 yun. Hindi na ako nag phase 1. So, direct na ako phase 2 na agad-agad. So, August 7, nag-medical ako sa Medicines Clinic sa Maynila din yun.
So, phase 2, kailangan nating mag-fasting. Kasi pag phase 2 yung medical, kukuhanan tayo ng dugo. So, kailangan natin mag-fasting para makuhanan tayo ng dugo. So, yun yung ginawa ko. Nag-fasting ako. Bago mag-12 midnight, kumain na ako. Tapos, kinaumagahan, hindi na ako kumain. Hindi na rin ako uminom ng tubig. Hindi ako kumain ng kahit ano, kahit candy, kahit biscuit, hindi ako kumain. So, tiniis ko yon. Nagpunta ako sa medicines. So, naligaw na naman ako ulit. Pero, nakarating din ako ng maaga, mga siguro 6. Nakapasok na ako sa medicine. So, matagal yung, ano nila, yung sa information nila, yung mga staff doon, medyo natagalan kami doon, nag-antay kami.
Tagal. Alas 7, alas 7 pa. 8:25 na. Nag-aantay kami dito. 7:11 ng umaga. So ngayon, 8:25 na. Isang oras na kami mahigit nag-aantay. Ayan sila. Dami naming magpo-full meet. Wala pa kaming kain. Fasting kasi full meet.
Yung unang step kasi, ipapasa namin yung referral sa kanila. So, medyo natagalan kami doon, nag-antay kami ng mga ilang minutes. Nakaupo lang kami doon, tapos gutom na gutom na kami, hindi pa kami nakuha na ng dugo, kaya hindi rin kami pwedeng kumain. So, tiniis namin yung gutom, marami na kami doon nag-antay. So, nung nakapasok na kami sa loob, nakuha na kami ng dugo. So, hindi pa rin kami nakakain kasi tuloy-tuloy yung proseso, tsaka hinabol namin yung oras kasi nga gahol na kami. So, nung matapos yung pagkuha namin ng dugo, nagpunta na kami dun sa iba na naman. Nagpunta kami dun sa Opta, nagpunta kami dun sa laboratory.
De la Cruz Bernadette of the Media Party.
Normal ang ano ng normal. Depende sa tao. Anemic na yung pasyente o 70.
Pag 100 water 120, 110.
1.5. Yung 500 bayad mo sa kung gusto niya patahi. O, 1,000, para ka gamit sa iba. O, iyo.
So, need naming magpasa ng stool at saka urine. At pagkatapos nun, nag-psycho kami, katawan namin. So, isi-share ko na lang sa inyo guys kasi hindi ko na masyadong maalala yung mga ginawa namin doon. So, isi-share ko na lang sa inyo doon sa ginawa kong medical. So, yun yung na-experience ko. After nun, mga ilang days, nag-message na naman ulit yung secretary ng Global Pro na agency na unfit ako sa OPTA. So, may pending ako sa OPTA. So, nagbigay sila ng waiver. So, pinapa-report ako sa opisina for medical waiver. So, nagpasa lang ako ng waiver doon sa clinic. So, yung waiver, hindi ako gumastos nun. Yung opisina ang nag-provide nun, pinanotaryuhan lang. Binigyan lang ng 50 pesos yung nagnotaryo. So, wala akong pera na inilabas dun. So, opisina yung nagbigay sa akin ng waiver. So, pinanotaryuhan ko lang dun sa baba. So, sila na rin yung nagbayad nun. So, libre yun. At wala akong ginastos. So, binigay ko yun sa staff ng medicines. At pagkabigay ko dun sa staff ng medicines, binigyan rin nila ako ng papel for vaccine. So, hindi ako nagbigay ng 1,000 pesos. Kasi nung nasa medicines pa lang ako, nung nag-oopta ako, sinabihan ako ng staff ng medicines na magbigay daw ako ng 1,000 pesos para hindi nila ako ipipending. So, wala akong pera nun. At naisip ko rin na siguro kailangan lang nilang mamera sa mga aplikante. Kaya, hindi talaga ako nagbigay ng 1,000 pesos. So, napinding ako doon sa OPTA. Kasi may pinasuot sila sa amin na parang ano siya, eyeglass siya na maliit na ipapasuot sa'yo. Tapos, pababasahin ka nila ng maliit na mga words. So, hindi ko yun nabasa. So, dalawa yung Ginawa namin doon, nagbasa kami ng mga maliliit na words at saka may itinuro sila na yung mga letters, yung usual na nai-experience natin kapag nag-medical tayo, pag nasa opta na tayo. Yun yung na-experience ko sa kanila. Kaya lang, doble yung sa kanila kasi may pinabasa pa sila ng maliliit na words. Kasi gusto nila na bumili kami ng eyeglass sa kanila. Hindi ko yun binayaran. Hindi ako nagbigay ng 1,000 pesos. So, napending ako. Tapos, nagpasa lang ng waiver. So, okay naman. Nakaproceed ako sa vaccine. Nag-vaccine ako sa tapat ng La Salle. Ipakita ko na lang sa inyo yung picture ko nung time na yon. So, haggard ako noon kasi nga pumunta pa ako sa opisina, pumunta ako sa clinic, tapos pumunta ako sa Vito Cruz kasi sa Vito Cruz nagpa-vaccine. So, lakad-lakad, tapos mainit, haggard talaga. So, pagpasensyahan nyo na. So, yun yung na-experience ko, nakapag-vaccine ako. Then, after that, mga ilang days na naman ulit, na-schedule na naman ako for PDOS. So, yun yung upload ko nung nakaraan. So, yun yung experience ko sa PDOS. So, first time kong maka-experience ng PDOS na ganun yung turo sa amin. So, first time kong ma-experience yun, nagulat ako. So, parang nakaka-relate talaga na inano nila, yung kinonek-connect nila sa reality ng mga OFW. So, na-upload ko yon. So, thank you sa mga nanonood dahil maraming views. So, by the way guys, bihira lang ako makapag-upload ng video kasi nga busy din at saka minsan nawawalan ako ng gana kasi wala pa naman talaga akong sahod dito sa YouTube. Kasi nga nagka-problema ako sa AdSense ko. Dahil yung AdSense ko is, ang na-address ko doon is sa amin, sa probinsya ko. So, yung PIN, pinadala nila sa probinsya namin. So, hanggang ngayon, hindi pa ako nakatanggap ng letter mula sa AdSense.
Pabili.
Ano yon?
Magic.
So, hanggang ngayon, wala pa akong sahod sa YouTube. Kaya, pagpasensyahan nyo na guys kasi minsan busy din, ang daming trabaho. Tapos, nagsa-sideline pa ako mag-alaga ng bata kasi nga hirap nga dito ang buhay sa Pilipinas. Walang regular na income. Kaya kailangan maghanap tayo ng Paraan para may extra income din. So, yun yung mga na-experience ko. So, na-share ko lang, naisingit ko lang dito. Hindi naman talaga ito yung topic na i-share ko dapat sa inyo, pero na ano ko lang, na i-share ko lang sa inyo guys. Wala pa talaga akong sahod dito sa YouTube. So, kahit umabot na ako ng 1,000 higit na subscribers, wala pa akong natanggap na kahit piso. So, nasabi ko sa mga previous ko na video, bigay ako ng parang gift sa mga subscribers ko na laging nanonood sa akin. So, wala pa talaga siya kasi nga wala pa din akong sahod dito sa YouTube. So, siguro mga sa susunod na mga panahon, siguro matanggap ko yung pin kasi yun na yun lang yung kulang akong ads sa aking mga upload na video. Kaya siguro kailangan lang talaga na ituloy-tuloy ko lang to para siguro sa mga susunod na panahon matanggap ko rin yung pin na yun. So yun na lang yung kulang sa aking YouTube channel para makatanggap na ako ng sahod. Kasi wala pa talaga siya. Wala pa akong natanggap na pin na galing AdSense. So yun yung experience ko dito sa Pilipinas. Waiting na lang ako for contract. Contract na lang yung inaantay ko. Ang destination ko ngayon is Saudi Arabia. Domestic helper din yung in-applyan ko. Nag-decide ako na Saudi Arabia kasi yung agency ko ngayon wala silang Bahrain, wala din silang Malaysia, Qatar at Saudi Arabia lang. So, sa Saudi Arabia, may matanggap ako na 15,000 pesos financial assistance kung malapit na akong mag-flight. So, ibibigay nila yung 15,000 pesos na financial assistance nila sa mga aplikante kapag malapit nang mag-flight. Tapos kung ma-fill upan yung kontrata, medical, makapagpasa ako ng aking NBI clearance, aking info sheet. Pamasahe ko pala ay hindi sagot ng agency at yung mga pagkuha ko ng NBI info sheet, akin din yun. Personal ko na pera yun. So, wala silang binibigay sa akin tuwing pumupunta ako sa opisina nila. So, yun yung experience ko guys. Sana nakatulong ako sa inyo at nakakuha kayo ng idea. Maraming maraming salamat sa inyong suporta, sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. Please comment down below kung ano pa yung mga tanong nyo about this topic, kung ano pa yung gusto nyo malaman, kung Ano yung address ng bago kong agency. So, ilalagay ko na lang sa screen. Pero mabilis lang siyang makita kasi nga along the highway lang siya. Sakay lang kayo ng bus papuntang UN. Tapos, pagdating nyo sa UN, yung sa NBI, lakad lang kayo dire-diretso papuntang Mabini. Then pagdating nyo ng Mabini, liliko kayo. Tapos may blue na building doon. Doon yung agency. Pero ilalagay ko na lang din sa screen yung address nila.
Lang pala. Lang pala. Sir, good afternoon sa may Global Pro po.
Doon sa mezzanine.
Saan po ang daan, sir?
Diyan, kumaliwa ka lang dyan, ma'am. Tapos pangalawang pinto.
Ah, okay. Thank you, sir.
Kasi dito ang building na sa mga.
Ah, okay. Thank you, sir. Ayan lang pala. Ayan. So, dito na po ako guys sa bago kong agency. At mag-a-apply po ako ulit. So, antayin ko lang yung secretary, si ma'am. Tinext ko na siya. So, andito ako sa labas nag-aantay. So, dito yung bago kong agency sa Mabini Street.
So, para sa mga aplikante dyan na gustong mag-apply. Pero hindi ko nire-refer yung agency ko ngayon sa inyo. Kung gusto niyo lang mag-apply sa agency ko, pwede naman kayong mag-apply. So, at Saudi Arabia. So, thank you for watching guys, sa inyong suporta. Salamat sa inyong pagtitiwala, sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong panonood at sa inyong pag-comment. God bless sa ating lahat.